Alright, so mga Ka-TOL, papunta tayo ngayon sa Honda Triumph dito sa Fairview guys, at bibili tayo ng carbon cleaner. So yung carbon cleaner mga tol, ginagamit siya guys para ma-maintain natin na males yung carbon sa ating mga manifold. Uy, may gawa <laughs> dito.
Meanwhile,
So ginagamit natin yung carbon cleaner guys, males yung carbon sa ating tao dito, manifold, at saka doon sa ating throttle body. And hindi lang sa throttle body yung guys, mapupunta rin yun doon sa chamber, which is doon na yung nagpuproduce ng burn process doon sa chamber. Pag nales natin yung carbon doon, edi mas magiging smooth yung pag-burn ng apoy.
Will you please repeat it?
Then yung power babalik. So ang advice nila is every 3,000 kayo maglalagay ng carbon cleaner. So ngayon bibili tayo kasi ang takbo ni Bit is 1567 79, no? So 15,600 kilometers na tayo. Naglagpas na tayo ng 3,000. Pag maglalagay kayo mga tol, dapat 2 bars na lang or 1 or 2 bars, mas maganda kahit hindi na 1 bar. Kasi may mix nyo. May mga nakikita ako sa YouTube, nilalagyan nila pag 2 bars na, then lalagyan nila ng full tank para mas mag-mix yung carbon cleaner dun sa gas, at yun yung i-consume ng ating fuel injector. So papagas muna tayo mga tol, and bago tayo pumunta dun sa Honda Triumph. Diyan sa Fairview lang yun mga tol. Eh, sasabihin ko din kung magkano yung pagkakabili natin, kung magkano yung carbon cleaner. Sa mga mekaniko po dyan, makakapanood po ng video na to, kung may ano po, kung may maisasuggest po kayo na mas maganda na dapat gawin po, eh mas maganda.
Nakakagigil ka.
So kahit naglalagay na kayo ng carbon cleaner, mas maganda i-maintain nyo pa rin yung PMS mga tol, Preventive Maintenance schedule. Yan.
Gago!
Tama ba? <laughs> Basta mga preventive maintenance. Yan, PMS tawag kasi nila, hindi ko masyado kung ano yun mga tol, no? Basta PMS lang, ayan. Preventive maintenance. So, kahit nagka-carbon cleaner na ako, sundan nyo pa rin yun guys. Kung 15 km, 15 km. Kung 10 km, 10 km mga tol. Kasi sino ba yung mahihirapan pagka may nagka-problema yung motor? Di ba ikaw naman, hindi naman yung mekaniko.
Paano masabi?
So dapat marunong tayo ng mga konting ano no, konting knowledge about maintaining our motorcycle. Sabi nga ng ibang mekaniko diyan, iba ang may alam sa walang pakialam.
Remember that. Put it in your mind.
5 minutes later.
Alright, so tapos na tayo magpagas at magpahangin mga Ka-TOL. Papunta na tayo ngayon sa Honda Triumph.
Alright, so malapit na tayo guys sa Honda Triumph. Malakas ng hangin na yun. Nahampas tayo mga tol ha.
Baliw ka yata eh.
So dito guys, medyo lubak dito. So slow down tayo. Malubak dito mga tol. Shit, hanap tayo ng hindi malubak mga tol. Yan. Alright, alright.
Gago!
Yun lang, sa kasamaang palad. Yun lang mga tol. <laughs> Sa kasamaang palad, sarado. Bukas tayo babalik guys. Sarado pala sila <laughs> pag linggo.
Tanga talaga.
Ay, naka. I'm so bubu.
The next day.
So yun mga katol, nakabili na nga tayo ng carbon cleaner. Eto. Ayan, so pupunta tayo ngayon mga katol, magpapakarwash muna tayo guys bago tayo maglagay ng carbon cleaner. Hindi naman siya necessary or di naman siya required guys. Gusto ko lang kasi medyo matagal na rin na hindi napapaliguan si Alab at puro siya na siya agabok mga katol. So malapit lang naman dito mga katol yung ano, yung car wash ng motor tsaka sasakyan dito sa amin guys. Halos marami naman dito, pero doon ako sa lagi kong pinagkakarwashan talaga. Doon na sa Tiwala ka at sa Pulido gumawa mga katol. So ayan, medyo malapit na tayo mga tol. Dito na tayo guys. Mukhang wala masyadong tao dito. Punta tayo.
One eternity later.
Alright guys, so shoutout sa 168 Steam Car Wash mga tol. Balikan ko kayo guys pag tapos na. Maligo si Alab.
A few inches later.
Alright, so yung mga katol, tapos na tayo magpa-car wash. Papunta ngayon tayo sa Petron na tayo ay magpapagas na din. Sabay nun, ilalagay na natin yung carbon cleaner muna bago tayo magpa-refuel mga tol. Meron tayong 2 bars dito, enough na yan. Basta wag lang empty tank guys ha. Wag na wag kayong maglalagay ng carbon cleaner pag empty yung inyong tangke.
Okay, so goods na yung 2 bars kasi pag 2 bars guys, nasa ano yan, 2 liters, mga ganon, or 1.8 liters. And ang kagandahan niya pala sa paglalagay ng carbon cleaner mga tol, maliles niya yung carbon deposit sa inyong intake system. Alright, ano ba yung mga intake system natin? Yun yung throttle body, fuel injector, yung chamber, pati yung spark plug nyo guys, malilinis. So, tuturo lang tayo sa mga kaibigan natin mekaniko at sa kakanood sa YouTube. Diba kasi mga tol, pag may kilala kang mekaniko na talagang handang turuan ka at matututo ka, and prevention is better than cure.
Excellent!
But cute is better than prevention.
Hindi mo mapunta sa langit, ha?
Naipasok ko pa yung mga tol. <laughs> So weird, don't bully me please mga tol. So yun guys, so malapit na tayo sa Petron mga tol. So doon papakita ko sa inyo guys kung paano maglagay. Madali lang naman siya mga tol eh, no? So babasahin lang natin yung instruction, sundan lang natin, at yun, tapos na. Napakasimple lang naman mga tol eh, di ba? Pero eto guys, I-suggest ko pa din every 15 or 10 kilometers. Basta kung kailan nyo mas prepare magpa-PMS to make sure na everything is working fine. Mamaya gumagamit kayo nito, tapos yung pala medyo humihina na yung spark plug nyo, di ba? Hindi na PPMS, hindi nyo pinapacheck kasi tiwala kayo sa carbon cleaner, di ba? Tiwala kayo sa kung anong nagagawa ng carbon cleaner, eh yung pala may problema na pala yung spark plug nyo, hindi nyo alam, di ba? So kailangan pa rin natin ng PMS mga tol. Okay? Sino muna pala tayo magpapagas mga tol. Lalagay muna natin pala yung carbon cleaner. Mamaya tayo papagas. Lalagay muna natin ito mga tol. Okay, so napakasimple lang guys, nasa instruction na yung gagawin. So ang direction mga tol, add to fuel tank prior refueling. And do not add Honda carbon cleaner on an empty tank. So sa atin, ngayon guys, meron tayong gas. So dalawang guhit, safe pa yan. Hindi siya empty. Kita ba yan? Dalawang guhit mga tol. Alagay na natin siya. Shake natin ng konti. Pasimple lang nito mga tol. Tapos lalagay na natin. Ganyan. Okay, simot na. Sarado natin. Okay, so mapapagas na tayo mga tol. Full tank na. Nabili ko nga pala siya mga katol no, sa Honda Triumph sa Fairview. Halagang 170 pesos.
Much, much, much later.
So, tapos na tayo magpalagay ng gas at maglagay ng carbon cleaner mga tol. So, ganito siya guys, no? Ganito siya.
Gago!
So, ganito siya guys, no? Hindi ka kasi effective mga katol. So, kailangan natin tumakbo ng mga siguro 50 km or 100 km bago natin maramdaman yung effectiveness niya, no? So, ngayon, ang ating odo ay 15,743.9 km, no? So, babalikan ko kayo guys pag 15,843, mga ganyan guys, no? Or basta 50 km or 100 km, i-update ko kagad kayo pag may naramdaman akong pagbabago sa kanya mga tol, no? Okay? So, yung spark plug ko rin pala dito mga tol, naka-iridium na ako, di ko na na-videoan guys. Naka-iridium na tayo mga tol. So, medyo, ewan natin kung may magiging matipid. So, balikan ko kayo guys pagka naka 100 kilometers na tayo. Yun lang muna sa araw na to mga tol. Maraming salamat sa panunood guys, at sa mga bago dyan, don't forget to like and follow and also subscribe to my YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa solidong suportang Pinoy. Hanggang sa muli mga katol. Ako ang inyong lingkod, walang iba kundi si Kuya Crawl PH. Nabubulol pa.
Huwag niyo intindihin ito, pilipit ang dila nito eh.
<laughs> Alright, ako ulit si Kuya Crawl PH. Maraming maraming salamat guys. And again, hanggang sa susunod natin pagkikita. Paalam!